Papas ta diri mga guys kay nguha sila kamuting kahoy.
Hindi.
Hello mga guys, kani mga bayhana mga guys, diri mga tag-iya diri mga guys. Ting harvest lagi ni sila diri mga guys. Ano din hinog day?
Wala. Wala pa?
Tamisan ba yan nino?
Nay suka ba? Nay suka dito.
Tamisan.
Ay asin og suka unta.
No jud.
Ito na kulawan ito.
Lagi? Picturean ti kabi. J. Wow. Walang ko'y load. Mag-live ta ko ba? Hmm. Four. Wala. Kwa, sinil na ah.
Hmm?
Bungot ka.
Maor. Mabagay ako.
Guys, kinindot diri lugar mga guys. Hey. Hey. Sa una mga guys, gagmay pa may ari may diri magdalag uling mga guys. Adto didto mga guys, padung sa tuong guys. Tagji sa taon ang sako guys. Rastan ko tasa guys. Karon tagpila na guys. Guys, karon tagpila ng sako dire. Dili ba alsa ba? Hakot. Ah, gamay diferensya sa una sus. Haring gangis. Mo lagi nang sa una kay kanang kuan man. Barato pasad ba mga palitunon karon na di na mada eh. Asa man? Kani sila guys, di gini tagiya diri mga guys ah. Na kunoy gisaitan-saitan diring dabong asa man.
Ah, da da kanang nahilawan ba?
Uy, katutoy pa man na isa. Grabe apod nimo sa oy. Manglutas.
Kuan.
Luoy pod kay dabong sa igaabli nimo wana usa ra gyud ka dangaw.
Lagi labong wala unsan.
Hmm. Hmm. Kani mga bayhana mga kuan kay ni. Mga
O gani, kuha ta day.
suma ba, sumasaag og uma. <laughs>
Ato ning pairon og kuha oy.
Ah, sige guys, manid ako na sila mga guys.
Kay panid ha.
Unsa ni baligya ni?
Kuha ta bata, asa man ta maguna di ay?
Day, baligya ning L G day?
Ana lang kani L J.
Aw ni Ilmo day?
Baligya og daka on.
Ilmo, kapapa man ni kainting.
Hmm.
Sige, sige la daghan na day.
Ana lang padong dito day.
Ang kaupaw na sa dito.
Kuanon gani kanang kuanon jud ba?
Wow. Sige, guys.
Day oh.
Magpanid sa mi, magpanid sa mi aning harvest guys ha, batong ni guys.
Unsa man ni? Oh, ma- unsa man ka? Kani daw bato. Ang unsa man atong unahon day?
Lagi tabang ko.
Oh.
Di jud ko magtan-aw. <laughs> Lagi.
<laughs> Mga may kapayas.
I love harvest. <laughs> Kanang labi nagdiato. Ay, ka nice.
Nay gunting dito te sa payag.
Biya bi. Kay madaot ra ba ni? Day no. Ay kuan kay ni si gamay ay anad kay.
Ay anak na eh. Ba ang tao, guntingon.
Okay, gamay si gamay.
Aw may pagunting. Gunting. Ay na gunting na te oy.
Okay.
Alarot. On.
Guys, ngandoy jud kog harvest og kuan guys, ko mi tanom guys. Sus karon guys kay naka timing kita og harvest aning dili sad amo guys. Sako din ning kuan guys. Uyuan guys. <laughs> Uyuan na nako. Brother-in-law. Wow, mga hinog di apil ni day.
Hindi panguha man ako te. Tanan.
Mm.
Basta ka nang kutob sa madala.
Kanang di pa magkuan ba no, kanang urag di pa magtutoy ba.
Madana na. Ano na.
Daghan kay guys oh. Ito dito kutob mga guys. Wow. Harvest sa mi diri mga guys ha.